Mga kumpanya, pinahihintulutan ang kanilang mga empleyado na magsiesta sa gitna ng lunch break para maiwasan ang sleep deprivation. Sa nakakapagod na mundo, pagtulog na lang ang paraan ng mga empleyado para magpahinga. Pero madalas ay hindi ito napagbibigyan. Kaya nga mapapasana all ka na lang talaga dahil merong mga kumpanya sa Japan na kung saan pinapayagan ang mga empleyado na matulog para maiwasan ang sleep deprivation. Naiinggit ka rin ba kung naghahanap ka ng ganitong klase ng trabaho? Ito po yun. Tinatayang aabot lang po ng 7.3 hours ang tulog ng mga Japanese kada gabi. Kung kaya nga lumabas sa Gender Data Portal ng OECD Statistics noong 2019 na ang mga tao sa Japan ang may pinakamaiksing oras ng tulog sa buong mundo. Ito ay dahil sa pagiging abala ng mga ito sa maghapong pagtatrabaho. Kung kaya nga hindi sinasadyang nakakatulog ang ilan habang bumibiyahe pa uwi. Pero hindi na kinakailangan pang mag-adjust ng mga empleyado pagdating sa problema na ito dahil ang ilang kumpanya na mismo ang gumawa ng paraan para hindi sila magkaroon ng problema sa pagtulog. Narinig niyo na ba ang salitang hirone? Ang ibig sabihin po nito ay lunchtime sleep. Pinapractice ito sa GMO Internet Group at tinatawag na GMO Siesta, kung saan maaaring magpahinga ang mga empleyado sa isang conference room na merong 27 na mga kama. Ayon sa chief spokesperson ng GMO na si Sae Takahashi, nagagamit ng mga empleyado nilang may anak ang Hirone bilang pagkakataon para bumawi sa tulog na nawawala sa kanila dahil sa mga gawain sa bahay. Bukod sa nare-recharge ang mga empleyado, ay mas nagiging efficient sa trabaho po itong mga ito. Nakakatulong din ang Hirone para maiwasan ang karoshi o pagkamatay mula sa sleep deprivation dahil sa pagiging overwork. Ikaw, gusto mo rin bang makahanap ng kumpanya kung saan ini-encourage ang mga empleyado na magpahinga at alagaan ang kanilang mga sarili?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.